Sa biyaya ng Allah Ta'ala, tayo ay dumadaan sa ikalawang bahagi ng banal na buwan ng Ramadan. Ipinahayag ng Allah Ta'ala sa Quran ang natatanging ugnayan ng banal na buwang ito sa kanyang aklat, kung saan sinabi niya,
کہ شہر Ramadan الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الہدی والفرقان۔
ang Ramadan ay ang buwan na ipinahayag ang Quran bilang patnubay sa sangkatauhan, at ito ay naglalaman ng maliwanag na mga tanda ng patnubay at gabay na naghihiwalay sa katotohanan at kasinungalingan. Dahil dito, tayo ay binigyang diin na bigyang pansin ang pagbasa ng Quran, lalo na sa buwan na ito. Sa ating panahon, binigyang diin ito lalo na ng Hazrat Masih Maud alayhi salam na hinirang ng Allah Ta'ala bilang isang imam ng panahong ito. Sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Anghel Gabriel alayhi salam ay nakikipagtagpo sa kanya taon-taon upang muling ulitin ang buong Quran, at sa huling taon ng kanyang buhay, ito ay inulit ng dalawang beses. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang Quran, lalo na sa buwan ng Ramadan. Sa ating mga masjid, mayroong regular na mga talakayan tungkol sa Quran, pagdarasal ng Tarawih, at pagbabasa ng Quran araw-araw. Mahalaga rin ang pakikinig sa mga programang nagtuturo ng Quran. Ngunit ang tunay na biyaya ay makakamit lamang kung tayo ay magsisikap na isabuhay ang mga aral nito. May mga taong hindi lubos na naunawaan ang Quran, kaya mahalagang basahin ang mga pagsasalin nito kasabay ng orihinal na bersyon sa Arabic. Sa mga talakayan at sermon ng Khalifa, maraming pagpapaliwanag ang naibibigay na nagdaragdag sa ating pangunawa. Ngunit ang tunay na kapakinabangan ay makakamit lamang kung pagkatapos ng pakikinig ay ating ipapamuhay ang mga aral nito. Ang Quran ay nagsimula ng may malinaw na pahayag sa Surah Al-Baqarah.
کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔
Ito ang aklat na walang pag-alinlangan, isang patnubay para sa mga may takot sa Diyos. Upang maging isang tunay na mananampalataya at lumakad sa landas ng takwa, itinakda ng Allah na dapat nating sundin ang Quran. Sa panahon ng Ramadan, ito ang ating hinahanap, ang pagiging malapit sa Allah sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang gabay. Ang Quran ay isang walang hanggang bukal ng kaalaman at pagpapala. Sinabi ng Hazrat Masih Maud alayhi salam na ang mga biyaya nito ay patuloy na dumadaloy sa lahat ng panahon. Ang mga sumusunod dito ng may tunay na katapatan ay mapapalayo sa kasamaan at magiging kabilang sa mga matutuwid.
May mga taong iniisip na mahirap ang Quran, ngunit sinabi ng Allah Ta'ala sa kanyang aklat,
कि वलक़द यस्सरनल कुराना लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर।
Katiyakan, aming pinadali ang Quran para sa pagkatuto at pangaral. Kaya mayroon bang handang tumanggap ng aral? Ang Allah na siyang lumikha sa tao at nakaalam ng ating kakayahan ang nagsabi nito, ipinahayag niya ang Quran sa isang paraan na nauunawaan ng bawat isa. Gayunpaman, kailangan nating magpursige upang ito ay maisabuhay. Ang tagumpay ay makakamit lamang kung tayo ay magsisikap na sundin ang mga aral nito. Bilang mga Ahmadi, hindi sapat na ipahayag lamang na tayo ay naniniwala kay Hazrat Masih Maud alayhi salam at Al-Mahdi. Kailangan nating sundin ang Quran sapagkat tinanggap natin na ang Hazrat Masih Maud alayhi salam upang mas mapalapit sa Allah at isabuhay ang kanyang mga kautusan. Ang Quran ay hindi lamang tungkol sa mga alituntunin ng pagsamba, kundi pati na rin sa mga batas pang-ekonomiya, panlipunan, at sa tamang pagtrato sa isa't isa. Sinumang susunod dito ay magkakaroon ng mapayapang buhay, matibay na pamilya at matiwasay na lipunan. Tayo bilang mga Ahmadi ay napakapalad na nakilala natin ang Hazrat Masih Maud alayhi salam na siyang nagbigay linaw sa mga nakatagong yaman ng Quran. Ipinaliwanag niya ang mga aral nito sa paraang mas madaling maunawaan ng lahat. Dahil dito, tulad ng sinabi ng Allah Ta'ala na pinadali niya ang Quran, gayon din niya binigyan tayo ng mga gabay sa bawat panahon upang mas maunawaan ito. Sa ating panahon, ito ay sa pamamagitan ng Khalifa at sa mga pagpapaliwanag ng Hazrat Masih Maud alayhi salam. Kaya sa buwan ng Ramadan, pagsikapan natin hindi lamang ang pagbabasa ng Quran, kundi ang tunay na pagsasabuhay ng mga aral nito upang mapabilang tayo sa mga ginagabayan ng Allah Ta'ala.